Ano pa muna? Tahimik oh. Tao po. Tahimik. Where are you? Tahimik. Kat ako dito sa taas. Nasaan ka na? May tao ba rito? Tao po. Oh. Tahimik naman dito.
Right?
Asan ka na?
Inayos ko lang to.
Ang init eh.
Hello! Bakit mo na ako?
Ha?
Inayos natin ko.
<laughs>
Ay, okay ba yung ano ko, yung outfit?
Ay, ba't ganyan?
Bakit?
Yung pantalon, okay lang.
Dahil butas? Okay lang yun.
Loose. Maluwang.
Pangit pag maluwang. Tignan ko muna. Tignan mo muna, tignan mo muna.
Okay lang. Okay na yan.
Maluwang! Ay, eto.
Huwag na. Ay, tinanggal mo rito. Ba't lumuwang yata?
Wala. Same pa rin. Nag-ano lang ako ng parte.
Ayos pala dito sa taas ah. Ay, pahinga muna ako. Ang lapit pala ng school. Mahalaga lang talaga dito sa Bahay Mary. Paniqui High School. Ang lapit. Eh, tsura ko na. Ah! Limaw na ako. Pagpawis ko na.
Bray. Bray.
Eh, ang ingay dito.
Bray.
Ah.
Eto, okay na.
Okay naman. Okay na yan.
Ayaw ni Brian po to, oh. Kasi may butas.
Masyadong loose. Pwede papunta rin sa bahay.
Ito. Pero okay to.
Ah, okay.
Sure?
Okay.
Doon ka, Bray. Yung nasa malayo. Masyado ka nakatutok. Huwag masyado nakatutok. Ulitin ko yung ano mo, ah. Pag on mo, pag ganun ka.
Papagapas na niyo ako sa bukas.
Naka-on, off.
On.
On? Huwag mo sasama yung usapan na ano, kakat mo, ah. Wait lang, ha?
Huwag na.
Yung maganda, ah. Ulit ko, ah.
Go.
Bray, nagpalit na ako.
Okay na siya. Okay na.
Okay na to?
Okay na siya.
Ayaw ni Bray to, oh. Ayaw niya maluwang at saka yung may butas. Okay, so let's go.
Laki ng bahay na to. 5 dapat yan.